Sa panahon ng kabiguan ay pinatatag at pinalakas ng Panginoon ang ina ng isang Paralympic athlete na dumanas ng malaking pagsubok sa murang edad. Ibinahagi ni Leah Salazar ang kanyang mga karanasan bilang isang ina sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Nakikilahok ang bunsong anak ni Leah Salazar na si Francis sa mga Paralympic o ang palaro para sa mga may kapansanan. Mayroong above the knee amputated left leg si Francis, ngunit hindi ito naging hadlang upang siya ay magwagi bilang Paralympic champion sa larangan ng swimming.
Actually, hindi siya marunong mag-swimming before. Ah, natuto lang siya noong parang ginawa naming therapy niya yon noong na-amputate siya.
Time na yun.
Kasi parati niya sinusuksok sa saklay niya yung left leg niya. Ang sabi nung doktor ay magla-lock dito sa may hips. So, nung time na magaling na yung kanyang stump, um, may nadadaanan kami swimming lesson pa uwi.
Hmm.
So, after namin sa doctors, ah, magsuswimming naman siya doon sa may, ano, sa may Crystal Wave. May ano nung time na yun eh, Lazada swimming lesson.
Oh. Hmm.
So, one hour siyang nagsuswimming noon doon.
Kwento ni Leah, naaksidente si Francis noong taong twenty sixteen kung saan sampung taon pa lamang ito, kaya naman naging labis ang kanyang pagdarasal na sana ay hindi pa kuhanin ang buhay ng kanyang bunsong anak.
Kasi nga, di ba, umpisa pa lang, ang pinagpe-pray ko, basta buhay siya.
Buhay, Buhay. Buhay.
Yun. Pero may mahirap talaga kasing tanggapin eh. Na lalo na nung naoperahan na siya, nakalabas na ng hospital, tapos biglang may lalabas dun sa Facebook mo, makikita mo yung paa niya na kumpleto, may mga picture siyang gano'n.
Ah, so may gano'ng
Hmm, yung mga pic hmm.
May gano'n, oo.
factor, oo.
Pagka tuwing gano'n, naiiyak ako. Kahit na nasan ako, tatawagan ko yung mister.
Naaalala. Oo.
Sa kabila ng kanilang pinagdaanan noong naaksidente at nag-recover ang kanyang anak, ay kumapit na lamang sila sa Panginoon at kalaunan ay napawi ang kanilang mga kalungkutan at napalitan ng tagumpay. Labis umanong nakatulong ang mga swimming competition sa kanyang anak na hindi lamang sa pisikal kundi maging emosyonal dahil bumalik ang kumpiyansa nito sa kanyang sarili at bumalik din ang dati nitong sigla. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.